Hello Philippines and hello world! O heto na yung katuloy ng video ko kahapon. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos. At nandito na nga kami sa resort kung saan gaganapin ang kainan. Dito pa rin ito sa Bongabon, Nueva Ecija. Nagulat nga ako, napakadaming tao. Nandito ang mga taga-Alalay Grande at fresh from Manila Zoo. Charot! <laughs> Tatakip-takip ka pa ng mukha ya. O, ayan. <laughs> Nga pala ang aking pinsan na si Sandra. At meron nga siyang dalawang kasamang vek-vek. O, shout out sa inyo, Tony and Aljo. Ayan nga pala yung napakalaking lechon. Akala nyo walang lechon ah. Meron. <laughs> Pagkalaki-laki. Ba, hindi ako magpapahuli, ano? Ako ang kauna-unahang kumurot at kumuha ng <laughs> balat, alam nyo na. <laughs> Huli ka, Sandra. Lechon ang una mong kinuha. <laughs> Aba, hindi nagpahuli ang gifuta. <laughs> So, ayan na nga at kumuha na rin kami ng pagkain namin ni Maro. Mamadali nga siyang kumain dyan. Eh, paano swimming na swimming? <laughs> Abay, pagdating pa lang namin, eh, gusto na niya maligo. O, shout out sa inyo, Laila, Manang Femi. Des, sa asawa ng kapatid ko at ang aking anak na si Ronil. Siyempre, hindi mawawala dyan ang mga marites ng Alalay Grande. <laughs> O, di ba, ang ganda ng pag-giveaway ng aking kapatid. Binibigay sa mga ninong at ninang. At ayan nga, pagkatapos kumain ng aking anak, ayan, nagsiswimming na. <laughs> Napakabilis kumain. At excited lumangoy ang bata. Pagkatapos nga nilang kumain, o ayan, kanya-kanya na ng pwesto. Hanap na lang maiinuman. Siyempre, hindi mawawala ang inuman sa mga ganyang okasyon. Gabi na nga dyan at nagsiswimming pa rin ang aking anak. Kasama nga niya yung mga pinsan niya. Panay pa rin ang inuman at nagbibidyo okay pa, o di ba? Sa mga nakakapanood dito, o shout out sa inyong lahat. O Tony, huli ka. <laughs> Kinaumagahan nga, pagkagising namin, o hayan, humariba na naman ang aking anak. At nag-swimming na naman. Ayoko nga mag-swimming at napakalamig dyan. Ito nga at nagliligpit na sila. Napakadaming kalat. O hayan, pagkatapos namin magligpit, may pupuntahan na naman kami. Abangan nyo bukas. <laughs> Napakasaya. <laughs> At napakaganda ng mga tanawin.